prito kita uga kay uga lang kay wala sudan wala ako sudan And, ako lang diri isa sa balay ato sila ya sa eskwilahan hmm, sudan ko nan oh. bawal manitani makahaladlok man sudan, pero imnan ta bulong guys mainom lang tayo sa bulong alusartan pa kagamayon lang nga kaon sa uga pala kaya amuni ang pinakatipid nga sudan diri sa Pilipinas <laughs> mm. Sap-sap mm. nga uga. ti mm. kung nahadlok ka magsud-an sang uga. Wala ka sud anun. Mm. Tama na na. Anong kabilog nga uga. Lamig sa, hindi ka lang pagbatukon. Para pwede mo manihugasan pag umupritukon. pritukon hmm ulang isa tipid tipid ini niya guys ya yeah. budget budget ya katama, yeah. mm. na niya katama niya hindi ta na kinahanglan magbakal sang luto patunga sa restaurant ah kay isa uga lang niya mabusog na kusina iya karon tapos isau wow shouta diri sa Mhm uh -huh. kalamansi para manami